Na barako. Bossing, ano, masarap kaya yan?
Sarap naman na ito, sir.
Ayan, oh. Tingnan nyo, ang sarap ng kape na rin, oh. Barako. Abangan nyo lang dito sa may court. Ayan, oh. Oh, yun. Ang sarap ng kapeng barako. Idol, kape!
Sir.
Oh, paano yun? Oh. Ayun, nagkape ang aking kaibigan.
Ay, asukal to?
Oh.
Meron na, meron na po.
Oh. Ang sarap ng kape.
Idol, saan ang tindahan ni Randy?
Oh, idol, aray ah. Grande.
Guevara.
Sa may San Juan.
Kami San Juan, ano, may tapat ng Puregold. May pinaano sa akin, pinare-repair.
Idol, aray kape oh. Di mo.
Okay, salamat.
Aray, kung gusto niyo magkape, aray si Idol oh. Sarap ng kape oh. Kapeng barako oh. Wala steak. Nausok-usok pa oh. Ay, kasarap ng kape. Yan oh. Idol oh.
Salamat. Salamat po.
Kapeng barako si Bossing, araw-araw ito oh. Bossing,